Al. Al. Mahal mga tiya, di pakita kanyam. Ipapakita ko sa'yo nang kulang kung hindi ka maganda. Yung mga ano nga, yung mga butas ko na ano, tin- itatapon ko na. Yung mga butas-butas na pan, na ano pan, pan. <laughs> Para naman ano, may nabili ako, mura lang, tapos terno pa. Terno lang siya, mahal. Itong mga butas-butas na, ang dami ko ng butas-butas ng mga salawal. Itatapon ko na ito. Sunugin ko na lang, no? Sunugin ko na lang dun sa ano, pinagsusunugan. Tapos ano, uh, para ano, wala ano, Hal! Lasim ah! So, itong ganda ng mga, ano, nang binili ko, terno. May nabili akong terno. Ang ganda-ganda. Kaso yung panty niya, parang maliit naman. Parang ang liit-liit. Tapos yung bra niya malaki. Bago, mura lang bili ko dito eh. Mura lang ito kaya. Masukat nga. Ah, ang kapinalpas. Digdigos ka pa lang. Kaso parang maliit naman ito. Parang ang liit-liit. Kaso malaki naman yung ano niya, cup. Dito ako nag-aalala sa panty niya, parang maliit. Parang ang liit-liit ng panty. Kasya kaya sa akin. Parang ang liit-liit. Ah, ah, nagpinta sa ating ginatang ko. Ang ganda ng nabili ko. Al, Tarsum, bilisan mo. Ang ganda-ganda ng nabili ko. Binyagan na <laughs> natin. Binyagan ta. Tarsum nagdigos. Binyagan ta atin eh, nagmayat. Sakto kanya. Sakto lang. Al, pinalpas. Tapos ako panty nga, batit.
Lipas kan? Ate niya to. <laughs>